Good morning, Master.
Good morning po.
Umaga po.
Sige, pasok kayo na yun muna. Kayo ng stroke.
5 taon na po.
Maglimang taon na po.
Pagtungtong ko ng 60.
Opo, ganito po ah. Sa atin naman, kahit pagka ipapaliwanag ko lang sa inyo para hindi kayo ma-false hope at hindi kayo magastusan ng paulit-ulit.
Opo.
Pag 5 taon na po kayo ng stroke, yan po ay ano na. Acceptance na po ang sagot dyan. Ano po bang ipapagamot nyo pa?
Yung gusto ko na makalakad ng ano, normal.
Mami, masakit man sabihin pero hindi po yan kaya. Hindi na po yan nababalik. Yan na po, kung nakakatindig kayo ngayon, yan na po yan. Maraming pumunta rito, nakarobotic pa. Galing pa ng ibang bansa, biyak pa ulo. The same pa rin, may kalso pa rin yung paa. Yung kamay may ano pa, may robotic pa. Pero wala pa rin. Yun pa rin, nagpa-treat sa akin. Siyempre, sa katagalan panahon na nai-experience ko, nai-encounter ko, tapos, siyempre, sasabayan din ng research. May mga, siyempre, ang daming vlogger na doktor. Kailangan makanood kayo sa kanila. Maraming vlogger na doktor. Sinasabi na nila yan na 6 months, kailangan, kung gagastos kayo sa pa-therapy, ubusin nyo na yung, ano, kumbaga, mano na kayo, magpa-therapy na kayo within 6 months. Pero pag wala, lumampas na sa 6 months at nang natira, yun na. Yun na yun. Katulad yun, excuse, 5 years na. Wala na po tayong magawa dyan, mami. Kung may masakit man sa ibang parte nyo, yun ang matulong ko. Pero yung ganito, kasi hindi po yan pilay dyan sa paa. Sa utak po ang pilay niyan, yung brain nerves po natin. Pati yung mga daliri nyo sa kamay, wala na po yan. Talagang gumaganyan po talaga ang na-stroke. Ngayon, gaya nga nasabi ko, mami, yan po ay acceptance na.
Opo.
Kumbaga, ang mahalaga, nakakasalita kayo, nakakatayo pa kayo, pero hindi, may nakita ba kayo na stroke na nakarecover na matagal na? Wala po. Wala po. Marami kayo nakikita na stroke, ganyan din ang itsura. Yan ang pangkaraniwan ng mangyayari pag na-stroke. Tapos kailangan talaga, sa bago pa lang, atakihin na ng therapy.
Acceptance.
Lamog na yung katawan ko.
Nagpa-therapy kayo, nagpa-therapy.
Kakahilot. Oo, lamog na nga eh.
Oh, kita nyo, mami. Gaya nga ng sabi ko sa iyo.
Stress din kasama yung stress.
Gaya nga ng sabi ko sa inyo. Pero ako wala akong sisingilin sa inyo.
Ang gusto ko lang malaman nyo na hindi ko kaya yan. Hindi na rin kaya ng iba yan. Baka ma-false hope kayo eh. Baka pumunta na naman kayo sa iba, may nakita kayo magaling sa Facebook. Pangakuan kayo ng ano. Tapos, wala rin nangyari, katagal-tagalan. Ganun pa rin. Oo, natanggal yung sakit ko sa pain, pero still, Yes, ayokong mangyari yung aasa kayo na.
Ganun pa rin.
Pero, mami, ang mahalaga, makakatayo na kayo. Medyo, eh pagka hindi lang naman kayo na stroke eh. Marami. Sobrang dami nyo. Pero ang iiwasan natin yung ma-double stroke. Kasi baka sa susunod bawiin yung salita nyo. Mas dun kayo may stress pag yung salita nyo binawi na. Yung iba kasi, gustong magsalita kaso wala nang lumalabas dahil sa stroke. Ngayon, para hindi kayo ma-stroke ulit, iwasan nyo yung pagkain ng mamamantika ulit. Tapos yung kanin, magbawas kayo. Di baling maraming ulam, pero hindi na yung mga ado-adobo, mechado. Yung mga wala nang gisa, yung mga tambog-tambog lang, nilagyan ng luya, niluyahan, pinakulo ang luya na may kamatis, na may mga...
Opo.
Alam nyo na yun, yung mga tinatawag na tambog-tambog lang. Okay, mami, wala namang masakit sa inyo.
Pero yun lang.
Mami, hindi po yan kaya.
Ah, sige, okay lang. At least alam ko.
Yes. Sana naintindihan nyo.
Kasi may nag-recommend kasi dito yung galing pasyente din ninyo nga.
Pag bago-bago pa, wala pang 6 months, eh, 6 na, 5 taon na to.
Oo.
Baka mamaya magtaka kayo, pag lumabas kayo, ganun pa rin. Sasama lang loob nyo, tapos sisingilin ko kayo. Yun ay hindi mangyayari. Ang gusto ko, yung damdamin nyo, yes, ang gusto ko yung damdamin nyo, hindi kayo paglabas nyo, putya, wala naman nangyari, siningil ako ng ganun.
Prangka pa, prangka.
Di baling maubos yung time natin sa paliwanag.
Opo.
Ang mahalaga, naintindihan nyo yung gusto ko, oh yes.
Sinabi mo yung totoo.
Ayoko namang sugat na kayo dyan sa katawan, sugat pa yung bulsa nyo. Diba? Oh, mami, God bless sa inyo. Ang the best na gagawin nyo, ibawas kayo sa kain ng mga mamamantika.
Sige, okay lang. Opo.
Ah, yung mga tambog-tambog lang. Di ba?